Hello guys, welcome again sa aking channel po, ang Subic Truck T V. Ito po, may sinamahan po tayong mamimili ng truck ngayon. At ito po ating unang inspection ngayong araw na ito. Uh, isang ten-wheeler wing van na six W F one. And then inline po ito na semi-long dump truck. Ali kayo at pakita ko po sa inyo ang kabuuan ng truck na ito habang kasama ko po si sir na mamimili po ng truck. Boss, pakibukas. May gas.
Hindi nagdala sila ng maintenance ah. Ay, boss.
Ito.
Ay, no?
Oo. Ha? Hindi, ano, kailangan, wala, pag kailangan pag umausok at saka may talsik, may tama makina. Pag ganyan, maganda ang mga under niyan.
Maganda.
Pag may usok na lumabas, sir,
May usok tapos nung nagpupula yung langis, yung natapon.
kaya maganda makina niyan, sir.
Ito, eh,
Horsepower, walang nakalagay. Boss, pakitakip mo. Madadaan ako. Titignan ko yung horsepower.
Bura na. Hindi na makita.
Yung horsepower niya po, yung P S power po niya o horsepower ay wala po naka-indicate, kaya po hindi po namin makita, burado na po.
Hindi na makita yung horsepower niya. Horsepower niya. Yung horsepower niya. Wala, di na makita. Burado na. Kabila, sir. Di ako sa kabila.
Wala na, dilig na. Wala, pre. Wala. Sigurado na.
Pasensya na kayo, medyo binlurred ko yung mukha ni sir, medyo ayaw magpakita ni sir sa camera. Kaya po, ayan po yung aking ginawa at blurred ko na lang po ang kanyang mukha.
Wala na. Nasa makina na nakalagay yun eh. Pero may record sa computer nila yan, sir.
Dump truck po na ito, ha, ah, stainless po yung dump box niya.
Stainless gun box. Ano, semi-long?
Ah, buong stainless po ang buong dump box nito.
Semi-long?
And then double differential, and then sariwang-sariwa po yung chassis nito.
Semi-long pala ito, sir. Haba yung kanya. Ha? Semi-long.
Ano?
Semi-long. Yung haba niya. Pwede pa nga lakihan pa yun. Luwag na yung space.
Oh, baka hindi na makaya ng makina.
Magkano, magkano offer sa'yo, sir? Fully recon? Fully recon? Fully recon na yun.
Siguro. Kaya lang. Kaya lang hindi, ano, kasi yung makina eh.
Ha? F one?
Makina.
Gusto nyo six W G one.
Oo, para sure sa...
Meron pa naman titignan kung hindi naman ito makuha nyo.
Ah.
Yung may six W G one pa na.
Ang maganda lang sa kanya, ito. No.
Eh, pero eh, ano sir, mechanical to sir ha? Inline to ha? Hindi to electronic.
Ayan, oh. Injection pump niya. Direct injection pump siya. Hindi siya electronic.
Ay, dalawa, winner na.
And then, ito po, lahat marami pong hinahanap na truck si sir, kaya ibang truck naman po, ah, tractor head na ten-wheeler na six W G one po ang hinahanap namin ni sir. At ang P S power po niya, horsepower niya is kailangan mataas, nasa four sixty, four eighty or five hundred ang uh, horsepower na hinahanap ni sir. Kaya medyo mahirap. Mahirap po at marami pong hinahanap na truck si sir. Uh, dump truck, tractor head, mini dump truck, and then twelve-wheeler wing van. And then, yan po, at samahan po ninyo ako habang hinahanap namin ang mga truck na bibilihin po ni sir.
Yun, ganda. Ayan. ten six. ten?
Six wheel.
Ay, six-wheeler pa. Di pa naging ten-wheeler.
Six wheeler lang?
Wheeler lang. <laughs> Ang ganda, no? <laughs> Pero pwede mo naman pag-aya mo nga yan, sir. Pwede mo naman pag-aya mo nga yan.
Hindi, hindi yung original.
Hmm, bagay. Eh, kunin natin yung original to, lipat doon. <laughs> Diba?
Eh, baka hindi na.
<laughs> Sayang, oh. Sayang, di pa naging ten-wheeler. Hmm?
Ito, sir. Hindi siya bubble top. Up! Yun. May pa isa. Bubble top yung isa. Atras. Sige lang, sige lang. Nandun yung bubble, nandun yung bubble top, sir. Dumaan na. May bubble top pa doon sa kabila. Ay, dumaan. Dumaan ngayon. Doon sa kabila. Pinarada sa harapan.
Sana na sa six wheeler mo.
Ah, sayang, ano, sir? Ganda sana. <laughs>
Ano ito, gumagoma ano yun?
And then lumipat naman po kami sa ibang yarda at lahat po ng yarda pinupuntahan namin at hinahanap po namin ay dump truck naman po ngayon ulito kasi hindi po namin nagustuhan, hindi nagustuhan ni sir ang six W F one na inline na six W G one po ang gusto ni sir dahil mataas daw po ang P S o horsepower ng hinahanap ni sir sa dump truck at sa tractor head.
Marami naghahanap ng new face, sir. Yun. New face din hinahanap nila. Oh.
Anong unit yan?
Ha?
Anong unit?
six U C one.
Ah, six C one na
New face. ten wing van.
ten lang ano?
ten wheeler. Ano?
Ayan po, ang dami pong wing van dito. May mga ten-wheeler na six U C one, New Face, Bumper Light, Hino, Puso, at marami pa pong iba. At marami pong sila, marami pong magpipili kung sakali po ay may brand new P A W pa po na dump truck dito, ay, or mixer. Ayan po ang mga available po na unit dito sa, ayan po six U C one po yung magandang mukha na yan, nakatapat na kulay green na dump truck.
Ito niya, sir.
Ayan, ito naman, isa pang isa, ah, six W G one din na bubble top. And then sariwang sariwa po ang chassis nito. And then napakaganda po ng truck. At kung ako masusunod, ito na. Kaso nga lang po is, ah, four hundred P S o horsepower lang po itong mga ito. Kaya po hindi rin nagustuhan po ni sir. Kaya ang hinahanap po talaga ni sir is mataas, ah, P S or horsepower. O yung tinatawag po natin gano'n, na uh, yan po ang kanyang hinahanap ni sir na medyo malakas ang makina. Yan po, ah, six, six W G one po yan na bubble top, original molye, and then double differential na Isuzu Gigamax. Ayan po, six W G one available po ngayon yan. Hindi po nagustuhan ni sir yan. Gawa na po mataas na P S power ang gusto po ni sir. Ah, sa mga hanap po ng six W G one, ito po, available po ito. Ang dump truck po na ito. Ayan, mini dump truck naman po, ah, tinitignan ni sir. Ito naman po, ah, twelve-wheeler wing ba naman uli po ang tinitignan na naman ni sir. At marami pong tinitignan na unit si sir. At pinakitaan ko po siya ito. Nasa kanan pa po ang manibela, bagong dating lang po ito. Ito po yung na-vlog ko na nakaraan na nasa pier pa. Ayan, ito po yung pinakita ko kay sir at sariwang sariwa po yan with AdBlue. six U C one double differential and then airbag suspension. Ah, P S power po nito is, ah, three eighty. Ah, P S power po ng twelve wheeler wing van na six U C one po na ito. Ayan po, sariwa-sariwa po ito, bagong dating. At ngayon po is pinakita kay sir. And then dadalhin na po sa conversion ito. Kaya po nailabas na rito para ipakita kay sir na baka magustuhan po ni sir, pero hindi pa rin nagustuhan ni sir po ito. At medyo sa price, sa price hindi nagustuhan ni sir, medyo mataas. Ang um, bala kasi ni sir dito is uh, pako-convert niya ng molye. And then as is condition na lang, at may gagawin si sir na iba sa dump truck na ito. Ayan pa po, meron pa po rito ibang pinuntahan namin. At magkakasama po sa dalawa sa isang yarda na yan. Ayan po, twelve wheeler wing van din na six U C one, double differential, and then P S power po is three eighty. Uh, bumper light po yan, uh, new face, wala lang bumper ngayon, gawa ng tinanggal po, gawa ng sa ano, sa pyesa sumasabit po yan. Ayan po, nasa kanan pa rin po ang manibela dahil mga new arrival po ang pinakita ko kay sir. Mga sariwa, mga ganda po, at sa presyo lang talaga hindi nagkasundo. Sa at hindi nagkasundo sila, nagkaigi sa presyo, kaya po lilipat-lipat na naman po kami sa ibang yarda upang makapili sila ng maganda at sakto po sa kanyang budget. Ayan po, napakasariwa ng makina ito, napakaganda ng makina. Kung titignan po ninyo yung makina sa personal, napakaganda po.
Hindi mo hindi lang ako pwedeng mag ano rod dahil baka makainggitan ako eh.
Ah, sige.
Ah, saka na pagka naka naka na ako.
Ah. <laughs> Ah, sige.
Ha?
Pero nadaanan kayo nakaraan nito eh, pero hindi naman kayo namu ano. Nadaanan lang, hindi naman kayo nakita personal.
Ah.
Hmm.
Oh, nakita?
Na, nakita yung mukha mo.
Oo.
Yung una. Yung mga punta natin sa mga pinuntahan namin.
Oo. Bagay, hindi naman hindi mo naman tinanggit ang pangalan ko.
Ah, hindi, hindi.
Pwede rin. Oo.
Ah, ah.
Hindi pwedeng ipakita sa mga anak ko.
Ha?
Pwedeng ipakita sa mga anak ko.
Pwede, pwede.
Sige.
Ayan po, at pati boom truck po at bibili rin si sir. Bali, ang bibili po ni sir, yung dalawang wing van na twelve wheeler, isang mini dump truck, isang dump truck, and then isang tractor head at isang boom truck. Bali, anim po pala ang bibili ni sir.
Kilometer. five thousand, five hundred thousand.
Nagulat ako sa dami ng bibili na truck ni sir.
Eh, usok sir, usok. Okay.
May nakaliloob ano?
Hindi, ayusin pa nila yan sir.
Oo, oo. Pero okay na.
May ko.
Sariwa. Yung uh,
May konting ayusin lang.
pagagandahin na lang, uh, iayos lang, pero hindi hindi repairin, ano.
Hindi.
And then ito po ang napili ni sir ngayon, isang ten wheeler dump truck na bubble top and then six W G one po ang makina.
Okay sir, makita mo. Okay, para makita ko yung anak. Para may video kayo sa alak. Para meron kayo ano sa alak niyo. Para meron kayong video sa alak niyo.
Ayan po ang nabili ni sir. Ang P S power po nito is a five hundred, kaya po nagustuhan ni sir.
Yan. Harap kayo sir. Yan.
Ayan po. ten wheelers tractor head, Isuzu Giga na original molye and then double differential, bubble top. P S power po is five hundred and then ito na po ang nakuha ni sir na isa.
Oo, oh, makapal, no?
Ah, oo, makakapal pala yung gulong nito.
Kalbo yun na andun, kaya ano,
Okay. Hmm, sariwa-sariwa yan.
yung gaganunin mo ngayon to, oh, makapal. Sa,
Hmm, sariwa-sariwa yung makina nito, ano na to, chassis nito. Ay, makina, okay na yung makina niyan. Sa tapit lang, kailangan doon.
yung, di ba sabi mo, walang, walang four sixty-four, uh, ano lang, four hundred, five twenty pa.
Five, five hundred, ano yan, five hundred twenty. Mm-hmm.
Kasi yun nga eh, hindi nga nila, hindi kasi sila honest pagka,
Ito sir, tatang kasama mo pa yan?
ah,
Kasama mo pa yung bakal na yan?
oh, pagka, ano, ay, oo.
Ah, magagamit mo sa inyo yan. Sakali wala nang paggagamitan.
Hmm.
Eh, dito din lang naman, oh.
Pwede namang i-ano yun.
Ah. Ah.
Eh, eh, halimbawa ito, kahit putulin mo to, lagyan mo ng poste.
Ah.
O, hindi pangalan na yung kung ano yung, uh, yung
And then ito po, napili po ni sir isang mini dump truck na four H F one na inline camel chassis. And then isa pong twelve-wheeler wing van, nasa likod lang po, hindi ko po na-videoan. And then tatlo po ang nakuha ni sir sa yardang ito. Eh, sa ibang yarda po is nakakuha pa rin po kami. Bale, ang nakuha na ng sir na unit ngayon is limang piraso. Dump truck na lang po ang kulang. Kaya hindi ko na po na-videoan ng iba. Gawa po ng sa ibang yarda na po namin kinuha at hindi ko na video kasi nasikaso ko po muna yung kwan, yung pag-inspection. Kaya po hanggang dito na lang po muna tayo at pag pull out po nito, sana po at ma-videoan ko ulit. And then maraming maraming salamat po sa mga nanood ng Subic Truck T V.